Idol, dating nanonood lamang po siya sa akin, pero mas successful pa po siya sa akin, mga ka-idol, dahil nakabili na po siya ng brandnew car. Grabe, mga ka-idol, dahil lamang po sa kinita niya dito sa Facebook sa Tala. Siyempre, mga ka-idol, dagdag na rin siguro doon yung kinita niya dito sa mga video niyang ina-upload sa kanyang channel. Imagine niyo, mga ka-idol, dating nanonood lamang po sa akin. Parang ikaw, mga ka-idol, nanonood ka ngayon sa video nito. Malay mo, pagdating ng 2024, mas hihigitan mo pa ako, mas successful ka pa sa akin, mga ka-idol. Dahil yan po, mga ka-idol, si Bay Masoy Vlog, dating nanonood lang siya sa akin. Nakita ko yan kung paano nag-umpisa yan, mga ka-idol. At ngayon, mga ka-idol, grabe ang kanyang followers. And then, sumahod po siya ng malaki sa Facebook dahil sa Tala, mga nare-receive niya galing sa kanyang mga solid followers, na kung saan, mga ka-idol, yung kinita niya sa Tala, ayan po, pinagtulong niya rin po yung iba. And then, syempre, nakabili siya ng brandnew car. Grabe, no? Dahil sa pagbo-vlog niya sa Facebook. And syempre, mga ka-idol, nakapagpatayo na siya ngayon ng sarili niyang negosyo. Ano nga ba yon? Isang bigasan, and syempre, mga ka-idol, itlogan. Grabe, mga kalodi. Yan po ang kanyang achievement dahil po sa pag-vlog. Legit po yan, mga ka-idol, hindi po yan, mga ka-idol, gawa-gawa niya lamang. Kaya idol, kung ikaw ay wala pa sa 1,000 na followers or hindi ka pa monetize, di ba nanonood ka lang din sa video ito? Malay mo, pagdating ng 2024, hindi man January, baka February or March, ikaw na rin ang maging successful kasi dati lamang pong nanonood yan sa akin pero naging successful. Ang kailangan mo lang, mga ka-idol, galingan mo. Galingan mo talaga and enjoy. Dahil nakita ko sa kanya, mga ka-idol, kung paano siya mag-vlog. Talagang ginalingan niya. At pati ako, mga ka-idol, na-inspired sa kanya. Imagine niyo, talagang dating nanonood siya sa akin kasi nakachat ko siya. Pero tingnan mo naman, mas successful pa. Dahil, mga ka-idol, kanya-kanya tayong galing. Maaari na ako yung nauna sa pag-vlog, pero mas magaling ka pa sa akin. Tandaan mo, ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang galing na kung saan baka yung galing mo, hindi mo pa nailalabas, ilabas mo yan. Maniwala ka, idol, pag nilabas mo yan, baka pagdating ng January o February, makabili ka na rin ng sasakyan. Kailangan mo lang magpursige, huwag kang susuko, at higit sa lahat, huwag na huwag mong kakalimutan ang ating mahal na Panginoon. So yun lang, mga ka-idol, sana na-inspired kayo sa video ito. And sana lumakas yung loob nyo. And maraming maraming salamat sa inyong lahat. Para sa mga full video ko dito, follow nyo na ako dito, mga ka-idol, sa aking Facebook page para ma-update ka. So yun lamang, God bless po.